Maayos na ang lagay ni Bulacan Governor Daniel Fernando. Ito ang ibinahagi ng provincial government ng Bulacan sa Facebook post matapos isugod sa ospital ang gobernador noong Lunes ng gabi. Sa post na inilabas kahapon ng provincial government ng Bulacan, isinare nito ang video ng gobernador kasama si Vice Governor Alex Castro. Sa video, itinanggi ni Fernando na siya ay na-stroke matapos hindi makapagsalita sa isang event sa provincial capital noong Lunes.
Sa mga nagtatanong at naghahanap kay Governor, ito na po, kasama na po natin si Governor para po balita yung tunay niyang kalagayan.
Mga kababayan ko Bulakenyo, huwag po kayo mag-alala. Wala po nangyari sa akin. Walang nangyaring stroke. Ano po. Basta ipapahinga lang po ako. Thank you. Wala pong ganun. <laughs>
Una rito, nakuna ng netizen ang eksena kung saan tila nahirapan magsalita si Fernando at lapitan ni Castro para ipahinto ang aktibidad noong Lunes ng gabi. Naglabas naman ng medical bulletin ang kampo ni Fernando at sinabi ng doktor nito na na-overfatigue at na-dehydrate si Fernando sa sobrang dami ng aktibidad nito noong Lunes at pinayuhan ng kanyang doktor na magpahinga muna. Yan ang DZRH News, RH6, Sherwin Bata Alfaro, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.